Ang ating bida ngayon, mga friendship, ay tungkol sa isang dating actor na
Chinorva, chinorva.
na chinorba ang kanyang girlfriend sa sopa habang tulog ang tatay niya.
Ano ba yan?
Ay, bongga yan.
Ay!
Grabe!
Ay!
Kasi ang eksena, ah, sige.
Parang, okay, go.
Oh, go!
Ikaw muna magkwento.
Ang eksena kasi, friend, etong dating aktor, may jowa, may girlfriend,
Oo.
Oo.
dinala sa bahay.
Oh.
Sa bahay.
Siyempre, ba babaya sa kwarto, sa bahay nila. Nanood muna sila ng, siyempre, T V kasama yung tatay.
T V.
Ngayon, Viva Max, ay di pa Viva Max that
Viva Max ba?
Wala pa.
time.
Ah, wala pa.
Oo.
Parang siguro, o video, di ba?
Okay. Okay,
Yung
Oo.
okay.
Betamax, Betamax. Nanood sila.
Hindi naman Betamax, C D na nun.
Eh, si, nanonood sila, yung tatay niya nakatulog.
Okay.
Tatay ng dating aktor.
Baka nilasing ng aktor.
O, pwede na.
<laughs>
Eh, syempre, di ba ang sopa? Etong sa sopa dito sa, sa malaki, dito naman sa ano yung ano, yung ano, yung tatay. Nung nakatulog na, syempre, gabi na, tulog na, tulog na rin mga na, kapatid niya dahil niyakap-yakap ng aktor, yung ano, tapos dumandan sa anits-nits, sa ano yung kamay ni Hilda niya, kung saan sa mas, sa masasenang kata, hanggang hindi na nakatis kasi, gumagano pa yung tatay,
Huwag mo na-describe ko talaga.
Paano?
minikik,
Paano? Paano?
huminikik.
<laughs> Okay.
So ito, syempre galit na galit na yung Nutrillas nitong dating aktor. Doon mismo, ito naman babae, dahil in love na in love din sa pumayag magpa-chorba doon sa sopa, di ba? Habang tulog yung tatay.
Talbog. So, sinong supakwin na yan? Anong clue?
Ay! Ang aktor na to, dating aktor.
Mm-mm.
At sumikat din dati ng kanyang kabataan.
Ah, talbog.
Yan. So, di ba?
Ang gwapo niya, kilala mo yan.
Pero, oh, gwapo
<laughs>
Ayan.
yan, alam mo na, <laughs> gwapo yan, di ba?
Diyos ko, parang yung kaibigan nyo na naman yan.
Gwapo, oh! Oh,
Ah, yung
hindi.
Hindi.
Di umano ha, di
kaibigan nyo dalawa na naman yan.
Hindi umano.
umano ha.
Diyos ko, ano di
<laughs>
Di umano lang.
umano? Bigla ka nagdi umano ngayon.
Hindi. Di umano.
Diyos ko!
Di umano lang ha.
Basta, alam ko na, alam ko na.
Nakarating lang sa amin yung ba? Alam mo na, di ba, friendship?
Oo, Diyos ko.
So, una-una po ako sa itong dating aktor na chinorba ang kanyang dating jowa sa sopa habang natutulog ang kanyang paderisik sa kabilang side ng sopa.
May action talaga. Paderistic ka.
Oh, di ba?
<laughs>
Pero alam mo, friendship, diskarte-diskarte lang yan.
Oo.
Alam mo, may nalala ko isang sexy actress.
Ay, may dagdag. Oh.
Oh.
Tapos jowa niya yung ano, isang anak ng ano, ng aktor. Ano, friendship, sa fire exit sila nag, ano, nagyayarian.
Ay!
Oh, di ba? <laughs> Di ba may...
Oo, eh nasa condo yung actress. Eh kasama yung pamilya, yung tita, parang gano'n.
Oh. Oh.
Oo.
Diyos ko, sa fire exit sila nagyayarian.
Ay!
Ay, may ganun talaga, di ba?
Mm.
Yung exhibition sa sinasabi.
Oo.
Hindi rin.
Hindi, hindi exhibitionist ang tawag doon.
Kung gumagawa, gumagawa sila ng paraan na tamang lugar na ano, tamang lugar ba?
Parang, oo.
Hindi na isang lugar na hindi sila mahuhuli hangga't maaari, parang
Hindi.
Oo.
gano'n.
Pero pwede kung may dumaan doon sa fire exit.
Hindi kasi minsan,
Pero malabo.
Eh, bihira,
oo.
Ba kasi pagka may sunog lang, di ba?
bihira.
So, yung kakatihan, Kahit saan lugar yan,
Oo.
Mas hindi challenge sa kanila yun, eh, 'di ba parang
yung ibang, oh, yung, yung iba nga sa damuhan lang, naglalagay ng ano, dahon ng saging.
Diyos ko 'day, sa palaruan ng golf.
Ikaw ba yun?
Ah, ano, ah,
Yung aktor na sikat na award-winning actor
ah,
Oh.
sa may golf 'day, dinugyog niyang starlet dun sa ano, dun sa damuhan ng golf, tapos biglang binuksan ng ilaw
ah, Diyos ko.
Ay!
ka ayun.
Ay, sightseeing?
Ay.
Oo, 'yan.
Diyos, meron pa ngang isa, meron dagdag na dagdag,
Talaga talaga talaga.
Oy, i-reserve na raw natin yan sabi ni Carl sa mga susunod na blind item, 'di
kanya-kanyang lugar kung saan. Yung
Sabi ni Bipsip, oh.
ba?
isa, last na to, yung isa naman hindi ako makapaniwala, sa helicopter daw ginawa.
<laughs> Ay!
Ay, nag-helicopter sila sa helicopter?
O ayun, nag-helicopter sa
Ay, ah.
Ka grabe.
helicopter.
Grabe yun, ah.
Diyos ko pa.
Pero lalayo pa ba tayo? Yung ano, yung anong tawag sa ano, rooftop
Ay, dagdag, dagdag.
Oh.
ng network, 'di ba?
Ano tap? Ah.
Yung sikat na aktor saka actress, 'di
Ay, oo, oo,
Ay,
ba?
oo.
oo!
Oh.
Sa net sa ano.
Yung, oo, kasi that time, yung sikat na actor, gwapo naman talaga.
Oh. Oh, gwapo at saka yung actress kwa ano na at yung aktor na-depress, ah.
Pero,
Kasi nung mag-break sila kasi minahal niya yung actress at
oo nga eh.
Yes.
hindi mo akalain yung actress napakadesente,
Oo, eh,
Yan.
nagyarian sa rooftop,
kung, kung
Ay.
oh.
isipin mo, parang hindi niya gagawin, di ba?
Oo, oo.
Kasi ang sex mo masarap. Ay, char,
Ay!
Ay,
char lang!
<laughs> Ay, ay
grabe!
Hindi!
Diyos ko,
ikaw ka talaga, tama na.
Pagka
pipip.
Oy, beep beep.
nagmamahalan, ibig sabihin ng sex mo, pag nagmamahalan talaga masarap gawin.
Oo.
Okey mag
Pero kanya-kanyang paraan yan kung saan nyo i-ano yung inyong pagmamahalan. May rooftop, may helicopter, may sopa kung saan-saan, di ba?
Okey. Oh, magpaalam na tayo, friendship.
May golf.